Ito guys, winter time na naman tayo. It's a winter time in Moscow, Russia. Yeah, ganito lang siya guys. Ang buta ko eh parang mananim ako ng mais sa atin. Yan. Ganito lang sa guys, is a winter time. Ganito yung kaganapan. <laughs> Winter na naman dito sa amin sa Moscow, Russia, malamig na naman. Tingnan ko guys, ang is. Tao pa rin ako. Yeah. It's okay. Ganito lang guys, oh, ang buhay. Pagka syempre nagtatrabaho. Ginanayan ko kasi maano, wala kasi isang wood ko. Mahangin, wala akong scarf. Malamig sa liig ko. So, ganito lang siya. Yan, ganito. Ito yung building ng amo ko. So guys, yan, highways. Na maganda pag nag-i-snow na putik. Okay lang, di ba? Oh. Guys, no, yan. Yan, ang paligid. Yan, tatawid kasi kami. Pupunta kami ng aso sa park. Yan. Ganito pag winter. So, lumalaki din ang ilong ko dahil syempre malamig guys. Lumalaki ang nose. Normal lang ngayon. The nose is get bigger than. Yeah, sinisipon ako. Yan, ganito lang guys. Kasi syempre, my work is this. Work in the home. Magugulyat ng aso. Thank you guys. Please watching my videos. Thank you so much everybody. Have a blessed day everyone. Happy Monday. Thank you so much. Matagal-tagal akong walang videos dahil nga busy ako. Ito sa guys. Thank you so much guys. Thank you. Welcome for my channel. So subscribe and share guys. Thank you so much.